Rhea, content lang.
Hello guys! Welcome to my guys yo! And for today's video ay papunta nga pala kami ng Cauayan City! At nakisabay nga kami dito kila Jaina Bell's Vlog. Kasama ko nga dito si Buro Queen at si Joga Queen at syempre dito sa side niya ay si Paolo Contis! Charla! Excited na nga ang peg ng mga lola niya dahil nga papunta kami sa JC Sweet Escape Main Cauayan Branch. O, diba? Siyempre, makikiselebrate nga tayo ng kanilang anniversary, o, diba? At ito na nga, after nga ng mahabang biyahe, nandito na nga kami sa JC Sweet Escape Main Branch, Cauayan, o, diba? At makikita nyo naman napakadaming tao. At ano kaya yung pinagkakaguluhan nila dito? Masilip nga kung ano yung baka pagkain yon. Ito na nga yung pinagkakaguluhan nila dahil nga may pa-free samgyupsal pala dito sa labas. O, di ba ang bongga? Napakadaling hanapin lang ng ating JC Sweet Escape Main Korean Food Mart. Dito lang yan sa highway malapit sa Cauayan Church. Pumasok na nga tayo sa loob para nga makapili nga ng bibilihin natin. At pagpasok nga natin dito sa loob, napakadaming ang Korean food product. Tipong hindi ka na maghahanap ng ibang store para nga bumili ng Korean food product dahil dito pa lang sa JC Sweet Escape Main ay kompletong-kompleto na. Kung nagki-crave ka naman ng pangsangyupsal na gusto mo na kasama yung buong pamilya at kaibigan mo ay meron din dito yan dahil meron din silang available set pang DIY ng sangyupsal. O diba, andito na lahat ng Korean food product na hanap mo.
Hindi, mag-iipon daw ulit siya ng pang ano niya.
Bukod sa Korean food product ay meron nga silang pangmalakasang mga beauty product dito at isa na nga itong nakikita kong pangmalakasan nga talaga ang Dragonessa Negrita by BC Moms. At ito pa ang pinakamasaya sa lahat dahil ang dami nga nating nakasamang co-vloggers natin dito. Hindi ko na nga kayo maisa-isa guys dahil napakadami nyo, hindi kakayanan ng powers ko, di ba?
Ganito later, be. Ito na, video kami, nag-video kami.
Kaya nga busy kami dito, huwag kang magulo.
Halika, Titis.
Ako na rin ito masabi.
Oh, sige, sige.
Dapat buo.
Buo, ah? Oh, sige, sige.
Kakagatin mo daw yung wasabi.
At syempre, makakasama din natin si Shanghai Boy na sobrang bait. At kung may Shanghai Boy kayo, syempre hindi kami papahuli dahil may Siomai Boy din kami dito.
Shanghai! Ay! Akala ko si Shanghai! Ako si Shanghai! Ako si Shanghai!
Marga!
Rhea, content lang. Baka mayari ako, mabugbog na naman ako nito pa uwi.
Yan lang sa'yo, be.
Kay MommypiaVlog.
Basta mo yung bag ko. Pangit.
Dalawang 130 na dried fruits. Then, 100.